Ah, nag-aani na siya. At talagang hinog na hinog na ang kanyang munggo. Ah, malakas ang hangin dito guys ano, sa bukid at uh, pasensya na kayo kung maingay ang ating cellphone. At uh, ito na nga yung ating mungguhan guys at uh, paani na rin to ano. At uh, hinintay lang yung uh, ibang tao kasi busy lahat ang uh, tao dito sa bukid sa pag-ani ng uh, mga munggo. Kaya itong uh, mungguhan natin eh wala pa tayong uh, tao para mag-ani ano. Pero ano ho to, uh, itong munggo natin to eh, mga hinog na nga oh. Ayan oh. Pwede nang anihin talaga, paani na siya. Ito, katulad ito, katabi natin no. Uh, ang pagitan lang ay pilapil guys, ayan oh. Ito sa kasama natin na magsasaka at ito naman yung sa atin ano. Ayan, hanggang doon. Ayan, doon. Ayan, munggo no. Ayan. Paani na ho ito guys. Kaya lang uh, wala pang uh, taong uh, mag-ani dahil lahat busy sa pag-ani ng mga munggo. Kasi lahat ho ng tao dito, halos lahat ng may lupa eh talagang nagtanim ng munggo, sibuyas at kung ano-ano pa ano. So, ayan, update ko kayo sa ating uh, sibuyasan ano. At uh, ito na nga, nandito tayo sa bukid upang uh, ipakita uli sa inyo yung ating uh, tanim na sibuyas dito sa bukid. Ayan guys ano, at uh, gusto nang maglabasan talaga yung mga bunga niya oh. Laman, laman ng sibuyas guys. Siguro abutin po tanong uh, hanggang katapusan sa tansya ko no. Ayan. Abutin pa tanong hanggang katapusan guys. Meron namang iba eh, ayan, talagang nakalabas na. Malaki oh. Nakalabas na yung iba. Yung iba eh wala pa. Parang hindi yata sabay-sabay ang uh, paglabas ng mga laman ano. Katulad niyan guys, oh, tingnan nyo, may uh, dobling na itanim ano, ayan oh. Doble, kambal. Ayan, pero nagka laman pa rin ano. Kasi alam nyo ho, uh, pagka ganyan na doble, hindi masyadong lalaki ang laman. Hindi katulad nung yung single yan oh, laki ang laman oh. Yun. <clears throat> Ito yung first batch ano. At uh, hanggang ngayon eh, hindi pa rin uh, naaani guys. Hindi pa rin naaani ang first batch. Pero malapit-lapit na ho ito. Baka hanggang katapusan na laang. So ito, ito yung uh, second batch, no. At uh, magandang tindig. At malapit na rin uh, magkalaman ito. Ano, yan. Lapit, lapit na rin magkalaman guys. Ang second batch. So matataba naman ang mga dahon niya, no. Yan, matataba. So maya maya siguro uh, patutubigan to. Dahil uh, napakatindi pa ng uh, init guys. Uh, ang oras natin ay, titignan natin uh, ang oras, two twenty-four ng hapon. So kainitan guys. Ayan. So update update lang muna tayo ngayon at uh, wala pa, wala pang hindi pa pwedeng anihin. So ayan nga guys, at uh, kasagsagan ng init, nandito tayo sa gitna ng uh, bukid ano, upang i-update kayo sa ating mga tanim. Thank you guys for watching. At sa lahat po ng uh, hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel or follow. Paki uh, pindot na rin po ang uh, notification para um, masubaybayan nyo po lahat ng ating uh, vlog dito sa bukid. Maraming maraming salamat muli. Thank you. Bye bye.